At iyan natin sa YouTube. Ano lang?
Ito ang aming pothos. Yan. Aming mga halaman. Rubber plant. Ayun o, pothos namin. Ang laki. Ayan o. Giant pothos na yan. Ito yung mga rubber plant na ginawa ng asawa ko. Ang dami na oh. Nabuhay niya. Ang dami niya napabuhay na rubber plant. Ito naman yung aming mga halaman dito sa likod. Ay sa harap at sa likod. Ang bilis nila nagdamihan. No? Ayan. Ayan, lalaki na. Oh. Ito yung pinagkakaabala ng asawa ko. Magtanim na magtanim. Napakarami niya ng tanim. Yan. Ito mga oregano. Talagang ang dami naming oregano kasi ito yung gamot sa ubo. Iniinom namin to parang tsaa. Tapos pagka may lamok, kumukuha lang ako dito. Dinudurog ko. Pag nilagay ko sa may tapat ng electric fan, yung oregano, tanggal lahat ng lamok. Nawawala yung mga kumakagat. Ayan, oregano lahat yan. Yan. Yan, oregano. Yan. Yun pa, lahat yun. Puro oregano yan, oh. Yan, laking pakinabang namin dyan, eh. Ito aming fortune plant. Ito, air plant yata ito, eh. Yung tawag ng asawa ko. Tanim niya to, eh. Yan, oh. Siya nagtanim niyan, eh.
Yan. Yung mga halaman na yan, siya nakakakilala ko. Hindi ko masyadong makakilala itong mga halaman na to. Ang ano ko lang talaga itong oregano, talagang yan, ang laki talaga ng naitutulong sa amin ng oregano na yan.